Ah, may konting huli. Good morning guys. Pandaw po tayo ng screen. Punta tayo ng bukid. Lagay ng isda saka lagay ng palay. Sa pagkain ng bibi saka manok. Sarado lang natin pinto. Sakay ng tricycle. Kasi yung papandawan, eh, bukid pa ho yun, bukid. Malayo pa sa bahay. Good morning guys. Dito na po tayo sa pagkapandawan, mga sa palayan. Mula sa bahay, nag-tricycle pa, medyo malayo. Siguro mga 1 kilometer. Kunin po natin na gamit.
Bakit yun na?
Malayo pa papandawan, sa gitna pa ng bukid. Guys, harap yung unang screen. Papandawin na po namin. Sana may huli.
Ayun.
Walang huli.
Last na.
0-0. Ayusin ko lang. Naglak oh. Balik ko ulit natin para pagka sinipag mamayang hapon, pwede pa rin pandawin. Guys, pangalawang screen. Kaso itong screen na ito, napandaw ito. Tingnan nyo itsura, oh. Hindi na binalik sa dati. Sinira pa. Kaswerte, oh. Sinira pa yung screen.
Salbahe naman ang tao na yun.
Ala.
Susunod, gumawa kayo ng screen nyo, hindi naninira kayo. Kawawa naman may-ari ng screen.
Kunin ko yung ano ron. Yung unang screen, dito ko yung umang. Mas mahuli kasi rito. Yung unang screen. Walang laman. Lilipat ko sa pangalawa.
Ere yung pangalawang screen, oh. Kinuha le huli, sinira pa yung screen.
Pwede naman pumandaw eh. Huwag nyo lang sisiraan yung screen.
Pwede namang kunin le huli. Ere oh, sira oh.
Paano yan? Hindi na magagamit yung bok, no?
Wala na to.
Shoutout po sa pumandaw dito na sinira pa yung screen. Sana maganda huli mo ha.
Maganda eh, sinira eh. Guys, pangatlong screen. Nako po.
<laughs> May huli.
Isang arroyo saka isang gurami.
Mukhang minamalas yata ah.
Balik po ulit natin. Kailangan ng tulos kasi pagka may huling malaki, ibubuwal yung screen.
Kumakalawa, ano no? Nawawala. Natatangay bok, no?
Oo, natatangay.
Pang-apat.
Hindi pa tayo sa pangapat. Mukhang masesero ngayon.
Yeah.
Pangapat na screen. Oh, may huli, patay pa.
Pwede na pagkain ng bibi.
Pwede na yung pagkain ng bibi. Soli-uli natin.
Lasma.
Walang huli. Y-O-Y. Tanikala.
Tingin mo, Bok.
Ha?
Mukhang napandaw, no?
Ay, apan daw yun. Tingala.
Mga nakataas kasi.
Ito, lumang screen natin. Nakaraang taon pa to.
Sayang. Pero ang ganda ng bukid guys, ah. Napakapayapa.
Pangalimang screen. Wala rin.
Minamalas.
Liwanag pa pati.
Ito guys oh. Paano hindi sabihin hindi pinandaw ito? Nag-iwan pa ng ebidensya oh. Hindi pa kinuha. Nakakaya naman sa kanila.
Hirap maglakad sa bukid. Putik.
Mukhang di nakita yan ano.
Wala talagang... Ah, may konting huli.
Ito paano, hindi na masama.
Bugegong, gurami.
Malas tong araw na to ah.
Soli-puli natin. Kailangan ayos.
Kailangan ayos para sa papandaw ah.
Para sa papandaw. Para pagka maraming huli. Soli man lang nila. Balik sa ayos. At dalis. Huling screen na po. Walang huli.
Malas kita lang yung araw na to.
Wala talagang huli.
Bawi tayo mamayang hapon.
Walang huli. Saan ka ngayon?
Sino tayo?